Ayan guys, nandito naman po tayo, magluluto na naman tayo ng suman Na kalabasa.
Kalabasa.
Ngayon, papagiling ka lang ng kalahating kilong malagkit at kalabasa, pagigiling mo na rin yung kalabasa. Ayan, ngayon paghaluin mo yung malagkit tsaka kalabasa na pinagiling mo. Ayan o, ayan. Tapos, magkudkod ka ng dalawang pirasong niyog, yung pinakagata nun, yun ang isasabaw mo. Ngayon, sasalang mo ngayon at haluin mo ng haluin. Same lang sa mga video na ginawa ko noon na huwag mong tigilan ang paghahalo. Basta haluin mo lang ng haluin. Ayan. Ganun lang ang paghahalo niya na para hindi po siya matutong. Hintayin siya hanggang sa matuyo, hanggang sa magiging ano na talaga siya. Kasi ito, may mga gata pa kasi. Kaya kailangan matuyo siya. Talagang na parang kanin na talaga siya na ano. Yung biko, ganun, parang biko na siya. Yan, kailangan hindi yung tumigas yan guys. So yan, magbubuo yan. Ano, kasi mabilis lang po maluto yan. Kasi itong harina na to, tsaka kalabasa. Ganun lang guys ang pagluluto niyan. Ngayon, ibabalot mo rin mamaya sa malinis na dahon ng saging. Yan, kasi nga ito nga, araw-araw kami nagluluto at kasi marami po kasing umo-order. Bara-barangay po kasi ang umo-order sa amin. Kaya ito po ang pinaka the best na munting negosyo. Yan. Ganun lang guys. Abangan nyo mamaya kung paano pagbabalot, kung gaano karami, kung gaano kalaki. Ayan na siya guys. So, yan, ganun na siya. Ano, haluin mo ng haluin lang siya. Ayan o, yan, ganun lang siya. Kita nyo, ayan o. Oh. Ayan, kumakapit na siya, oh. Ayan. Ang kunti pa kasi medyo malambot pa siya. Patigasin natin ng husto yan. Ayan. Tapos niyan, babalutin natin sa malinis na dahon ng saging. Pagkatapos, isasalang mo ulit, lulutuin mo ulit. Ayan. Dahil ito, templado na, andito na yung may asukal na po siya. Ano siya, ano, yan.
Yan. Tsaka gumawa ako ng kahoy na panghalo kasi nga pag yung sandok, guys, mainit at natutupi at nababaluktot. Kaya ito, malinis naman ito na kahoy. Yan, kaya ito ang ginawa kong panghalo talaga. At hindi nababaluktot at hindi mainit hawakan. Ganun lang. Ayan na guys, oh, yan. Yan na po yung pagbabalot ng, yan yung po yung niluluto ko kanina, yung kalabasa. Yung suman na kalabasa, ayan po pagbabalot, oh, yan. Yan ang pagbabalot niyan, ayan, oh. Kailangan ibalot mo sa malinis na dahon ng saging. Yan, ganun lang siya, ayan. O, di ba? Yan. Yan, ganun lang. Yan, kailangan magiging malinis, guys, ang pag-ano kasi nga, syempre, kinakain po yan at marami po kasing umu-order. Yan. Ayan o, yan, ganyan ang pagbalot. Kailangan depende po sa laki ng suman niya. Pagkakabalot. Ayan, ganun. Ano guys, oh. Ayan, ganun na po siya. Ayan. Yan. Yan. So, nakita mo naman kung gaano kaganda ang aming tigabalot ng ano, ng suman. Yan guys, oh. <laughs> Ayan. Ganyan kaganda ang tigabalot ng suman namin, oh. Yan, ganun lang, oh. Yan. Ganun. Oh, ayan, oh, yan, ganun.